Ang balita ngayon, viral ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang Congressman Sandro Marcos matapang na nagsalita patungkol sa di umano'y dahilan ng pagkawatak-watak ng uniteam. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, kamakailan nga lamang sa isang pahayag, nagsalita na si Congressman Sandro Marcos kaugnay sa tila pagkawatak-watak di umano ng uniteam. Ito na yata ang hinihintay ng lahat na may magsalita sa kung sino at ano ang dahilan sa tila pagpapasabong ng mga Duterte at Marcos. Nagbigay nga ng makabuluhang pagpapaliwanag si Congressman Sandro Marcos ukol dito. Sa ngayon kasi sa mga nangyayari, porket galit sila sa mga Duterte, naniniwala agad sila sa mga paninira dito. At yung iba naman na may galit sa mga Marcos, naniniwala din agad sa mga naninira dito. Kaya ando na ang paghati-hati, hindi na nila naiisip kung sino ang matutuwa at ang magiging resulta sa mga nangyayari ngayon. At alam naman natin, malapit na ang 2025 election. At alam naman natin ang pagnanais ng mga oposisyon o dilawan na makabalik sa gobyerno. At alam naman natin ang kanila ring kagalingan, kaya gagawa sila ng paraan para muling makabalik sa pwesto. At ang lakas ng tandem ng Marcos at Duterte na alam nating hahadlang sa kanilang kagustuhan. Kaya malabong makabalik ang mga dilawan. Kaya wala silang ibang gagawin kundi pag-awayin di umano ang dalawang malalakas na lider, Duterte at Marcos, at guluhin para humina ang depensa at muling makapasok ang oposisyon sa gobyerno. Pero tanong ng mga kababayan, totoo kaya ang mga alegasyon na pinupukol sa kanila ng mga dilawan o sinisira lamang sila ng mga oposisyon? Nang lumabas nga ang balitang ito, marami sa ating mga kababayan ang hindi napigilan ng kanilang sarili na magbigay ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, klaro pa sa sikat ng araw na si Tamba talaga ang mastermind at pasimuno, kaya nasisira ang uniteam. Wala talagang ibang hangad yang si Tamba kundi makatungtong sa pinakamataas na posisyon, ang maging presidente ng Pilipinas. Kaya nga niya isinusulong ang PI dahil di niya kayang talunin si VP Sara Duterte. At para shortcut lahat, gustong maging Prime Minister ng Pilipinas. Grabe ka talaga, Tamba, puro ka na lang pangarap. Hindi mo na inisip ang taong bayan. Kawawa naman ang mga mahihirap. Dapat talaga palayasin na yan sa Kongreso. Puro naman talaga yan yabang yang si Tamba. Ang taas pa ng pangarap, hindi naman yan kilala ng taong bayan. Klaro pa sa sikat ng araw ang pagkadilawan niya. Kaya mahal na Pangulong Marcos, palitan mo na yan para di na lumala pa ang sitwasyon. Nasisira tuloy ang uniteam dahil sa kanya. Kaka Sandro, nagmamasid pa sana kayo sa inyong kapaligiran. Huwag masyadong maniwala sa ambisyosong tiyuhin. Ito lang ang dahilan na pagbagsak sa inyong sarili.
Huwag kang maging traidor at sana marunong kang lumingon sa inyong pinanggalingan. Huwag masyadong bilib sa sarili. Matuto kang magpakumbaba. Mararamdaman ng mga nasa Kongreso ang pagtaas ng mga bilihin sa palengke, mall, grocery at sa mga store. Sapagkat ang nasa Congress ay may mga extraordinary fund at may travel expenses. How come nilang maramdaman ang hirap sa pagtaas ng bilihin? Sarap ng buhay nila sa bahay na naka-aircon, sa kotse na naka-aircon, sa opisina na naka-aircon, at pag-travel sa ibang bansa. Gayon din naman. Kaya tayong mamamayan, magtiis sa hirap sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Sariling sikap na lang tayo. Umalam ng mga bagay na pagkakitaan o mag-training na makabagong trabaho para kumita. Huwag nang umasa sa gobyerno kung tungkol sa inyong ikabubuhay. Iboto na lang natin ang tunay na may malasakit sa mga mamamayan at para sa ikauunlad ng bayan. Kilala na naman natin kung sino ang mga tunay na maaasahan sa kapayapaan at sa kaunlaran. Gamitin ang isip at experience sa mga naging public official. Iyong tunay na may naitulong sa bansa at mamamayan. Unquote.
Ito din yung gusto kong ipaintindi sa lahat. Panoorin natin ang sinabi ni Senator Imee.
Hindi ako nagagalit sa kanya. Wala namang galit doon. Hindi naman personal. Wala namang gano'n. Wala namang kinalaman sa pamilya, galit na personal. Ang problema, ang nasisira dyan, yung administrasyon na dala yung pangalan namin. Marcos Administration ang winawasak niya. Yan ang problema. Ngayon, kung sino pasimuno dyan, eh, hindi ko na alam. Pero lahat, tinuturo siya. Kung gagawin natin sa testimonya ni Mr. Oñate, eh, hindi naman ako nagsabi nun. Sila nagsabi nun. Eh, yan ang problema.